Entrada one two three smile. Ito naman ang lunch serye kanina. Chicken fajita ang napili nilang lunch kasi nga kahapon ay nagfajita doon si Belle dahil gusto din ni Basma. Eh syempre malaman din dito dahil araw-araw naman nag-video call yung bata dito. Updated kami dito, updated din sila doon kung anong nangyayari dito sa bahay. Kaya naman sabi ng mga bata gusto din nila ng fajita today. Yung chicken hiniwa natin ng pa-strip, pati ang colored bell peppers, strips din, pati white onion. Walang nakita ang available doon sa supermarket na chicken fajita seasoning kaya gawa na lang tayo ng D I Y. Ilalagay ko na lang sa screen ang mga pinaglalagay ko dyan.
Y.
Hindi mawawala ang chicken fajita dito sa bahay kaya lagi tayong nag-upload nito. Kaya kung minsan meron akong chicken fajita na ready to use na, minsan din gagawa ko ng D I Y.
Kunting
Kunting oil sa kawali at igigisa lang natin yung chicken until maging anemic. Saka natin ilagay yung powder na ginawa natin. Hindi na ako naglalagay ng water dyan dahil magtutubig yan mamaya pag maglagay tayo ng veggies.
hindi G.
Halo-haloin lang natin yan until manuot yung lasa.
Ta.
Halo-halo ba with one two three smile. Yung seasoning, it's up to you kung isasabay nyo sa gulay or isasabay nyo sa chicken.
N.
Okay na ako sa itsura ng ating chicken pag ganito na yung kanyang aurahan. Pwede natin ilagay yung gulay. Yung gulay dyan, colored bell peppers at white onions. Konting mix-mix lang yan or mikos-mikos para half cook lang yan at may crunch pa pagkagat mo. Pagka na-overcook din yung ating bell peppers, yun yung tendency na mag-watery. Sinet aside ko muna yung chicken at initin naman yan later pag mag-serve na.
Three.
Dito naman tayo sa mga side. Medyo may katigasan pa yung avocado kaya ginamitan natin yan ng food processor.
Side D. Hindi mawawala ang guacamole sa side dish ng chicken fajita.
At may isang bata from Spain nangungulit habang nagluluto ako. Ka-video call ko si Basma at si Belle. Sa guacamole naman, avocado, lemon, salt, diced na small white onions and tomatoes.
I want to eat this with milk. It's yummy. You know, in Philippines we eat with milk.
With what?
You know, in Philippines we eat this with milk?
No.
Yeah, it's yummy like this. We're gonna put powdered milk or fresh milk. But then, or condensed milk and sweet milk. It's yummy.
Yes.
Ask the Rajubel.
But before you know already. So the rest of time we eat it. It's yummy. Yeah, eat it. Yeah. I will not eat it. Yeah, eat it. Eat it. <laughs>
It's yummy your guacamole there.
Parang sobrang asim ba?
Injit? Uh, Abdullah like it.
Pero, pero gusto gusto yung laga ko.
Yeah, asan gusto nilang you can add more.
It's yummy, but
Maybe walang, ano yun, walang onion. Ikaw na mag-add. Kasi ano, ready to use na yun.
I thought you will go. You will not go to hospital.
I don't have.
Bukas daw.
Ah.
Maaga daw kami bukas.
Yan, di mafi online tomorrow.
Today, everything
Everything is good.
is closed.
Ah.
Oo, wala siyang ano.
Shankida. Wala din siya online today?
Meron.
Ah.
How you cut like this top?
O'clock now. Hindi pa ako nakalinis sa taas. Mariano Marimaros.
Daddy, say it all.
What?
Say my name all.
Tapos may ano, cooler.
<laughs> Pag, pag na, natamad na siya manood, pupunta siya sa sarado niya yung
Dada. Best example is Jiddo and Jiddo Muhammad.
Yeah, I know. I love you. Why, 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 why?
Not funny.
<laughs> My goodness, Basma.
No, her name is White.
Can you stay there and don't disturb me here? Um, but then I will go. I need to pick up Aziz or Sadim. Clean it yet. I'm still here in the kitchen. I'm stuck here.
Dada,
Naa!
you know, uh, when you when you go take Aziz, you see the entrance
No, I don't know. Mm-hmm. Yeah? Why?
that's in front of you.
Yeah?
Me, I need to go three to go to my class.
Oh my God.
Mine is up, Aziz is down. He's lucky.
Laruan lang ako ni Basma eh. Naughty girl. Basma naughty.
You know.
Ana naughty. No. I'm good girl. Basma no?
And uh,
Why?
hot dog and hot dog and what's it called?
Maybe there's a beef hot dog.
And pepperoni.
Hindi lang talaga siguro namin mabasa kung ano yun.
Daddy, there is no here. They only have chicken.
Hey, chicken hot dog.
I don't like chicken hot dog. It tastes like chicken.
Yani beef, yani na.
What?
There's no taste like a beef chi- beef hot dog.
I love a chicken.
Sa labas daw kami matulog.
Sabi?
Mm-hmm. Sabi nito, baka sila dalawa ni Kulot dito, tapos yung mag-aasawa doon sa kabila. Baka mag-ano kami. Ito ko lang ngayon kasi wala namang mabilhan ngayon eh, kasi linggo na kasi mga ibang tindahan. Kung ano trip niya magnanay. O bukas pa wala siyang paluto kasi nga punta kami magagamot. Kung anong oras na naman kami mag-ano.
Sobrang nagmamadali ako dyan dahil kailangan ko nang magsundo ng estudyante. Hindi pa nga ako nakalinis doon sa second floor sa mga kwarto. Yung mga side dish ng fajita nilagay ko sa fridge yan.
To.
Then naghugas ako ng mga plato. Pagkatapos ko dyan, umakyat na ako para linisin yung mga kwarto. Sa mga oras na yan, naka-video call pa rin yan si Basma. Meron lang akong forty-five minutes para ayusin yung mga kwarto ng mga bata.
Bye, Basma.
Sa ngayon, nag-adjust yung mga alaga dito sa bahay. Hindi sila masyadong nagkakalat. Sinabi ng amo ko na huwag magkalat dahil isa lang daw yung dada. At talagang pinipick up nila yung mga kalat nila today.
Ah.
Fast forward tayo, nakabalik na ako niyan after nagsundo ng estudyante. Inon ko na yung burner para mainit yung chicken fajita.
Ta.
Nilabas ko na rin yung mga side dish na pinag-prepare ko kanina. Yung guacamole, yung amo kong lalaki, gabi na nung kumain dahil late na siyang dumating sa bahay. Ganyan yung mga side dish ng chicken fajita.
Bahay.
Small cut ng kamatis, cheddar cheese na shredded, tapos shredded din or thin slice din na lettuce, tapos may sour cream. Minsan, meron pa yung small cut na white onions. Hindi na ako naglagay, wala lang. Tinamad lang ako at isa lang din naman yung maghahanap dyan, yung aming dalagang alaga. At syempre yung ating tortilla wrap. Sumabay ako sa kanilang kumain para naman meron silang kasama. Pero bago pa yan, mag-plating muna tayo sa ating chicken fajita wrap. Una kong nilagay dyan yung sour cream, lettuce, tapos yung chicken fajita, then yung guacamole, cheese, tapos naglagay ako ng small cut na kamatis. Naglagay ako ng Tabasco. Optional lang yan, parang ikaw. Kung gusto mo spices, edi lagyan mo. Kung hindi, edi wag mong lagyan. Para madali lang yan siyang ma-roll, wag damihan ang paglagay, kagaya niyan.
Yan.
Pwede nyo rin ilagay sa griller yan, parang shawarma.
Yan.
O tara kain, nakaubos ako dyan ng dalawa kasi nga yung isa, ipe-flex ko sa inyo, yung isa, ay katabi ko yung mga bata. Kung sa Pinas ay merienda lang yan or kung anong mga side dish lang yan, dito ay main dish na yan nila dito. Kung minsan, isang araw, hindi tayo kakain ng kanin dito. Kung minsan naman, eh, nakatatlong kanin tayo dito. Depende yan sa trip ng mga amo or depende yan sa'yo kung kakain ka sa pagkain nila. Dito kasi sa bahay, pag gusto ka, kung kakain ka sa mga pagkain nila or magluluto ka ng sayo. Dahil sa ako lang mag-isa dito, ganito lang yung atake ko. Kung ano yung pagkain ng mga amo, yun lang din madalas yung kakainin ko. Kung minsan dito, nasa five or six P M na yung kain, kasama na yung dinner at lunch niyan.
Ko.
Kaya isang kainan lang. Pero dito naman sa bahay na to, hindi ka naman obligadong maghintay ka sa kanila kung kailan sila matapos kumain. Pwede ka naman kakain. After ng lunch, naghugas ako ng pinggan. Hindi pa nga ako nakapag-dry niyan. At naisipan kong i-juice yung aming orange na napakarami. One-fourth lang yan guys. Sobrang dami namin.
Hindi pa nakaalis yung mga amo from Spain, from dito to Spain pala. Hindi pa nakaalis, eh nandito na yung isang kartong oranges. Kaya naman naisipan kong i-juice ko na lang kaya to kasi pag hihiwain, di nila kakainin yan. So i-juice ko na lang to. Maganda din dahil merong sakit si yung bunso namin, kaya maganda to para sa kanya. Ako naman, mula nung nag-istirahan nung bumalik kami ay sinipon ako, kaya maganda din to vitamin C. Siguro araw-araw mag-orange juice tayo kasi nga maybe by Saturday, ilipat na naman kami sa kabilang bahay. Doon pa rin yung, yung itinirahan pa rin namin or pinagbilinan sa amin. Doon pa rin kami babalik ng mga bata. Kasi yung amo kong lalaki ay babalik na doon sa Spain. Naparami ako ng gawa, alam kong hindi yan mauubos ng tatlong bata, kaya binawasan ko yan at ininom ko. Ang gusto ko talagang palaklakin yan ay yung bunso namin dahil nga meron siyang sakit. Na-serve ko na yung juice, nakahugas na ako ng pinggan at malinis na yung kusina. Naisipan kong gumawa or magmarinate ng chicken shawarma kasi nga kagabi tinanong ko yung pangalawa naming alaga kung ano yung sandwich or ano yung baon niya. Sabi niya, Dada, hindi ka na gumagawa ng chicken fajita sa baon ko. Sabi ko bukas na lang dahil wala nang time. Ayun, buti naalala ko kaya nagmarinate ako dyan ng dalawang chicken breast. Imamarinate ko lang yan, medyo agahan ko lang yung gising bukas. Pwede ko naman lutuin yan, sometimes lutuin ko yan bago ako matulog. Pero this time, kinabukasan ko na lulutuin. Yung ating pinaglalagay dyan, tamang kutob-kutob lang yan, depende sa kadami ng iyong chicken. Ilalagay ko pa rin yan sa screen. Naglagay ako dyan ng turmeric, garlic, garlic powder, onion powder, kunting asukal, asin, olive oil. Naglagay ako dyan ng, ano pa nga ba yan, coriander leaves at cumin. Pwede kayong gumawa nito ng maramihan, then ilagay nyo sa freezer. Pwede nyo yan iserve with rice din or di kaya irarap nyo ng tortilla bread. Alas sais, pasado na yan ng hapon. Plano ko nga hindi na lang ako aakyat siguro kasi nga wala na ring time. Maya-maya mag-dinner na rin yung mga bata. At sakto namang nagbahain yung amo ko ng pagkain niya kaya sumabay na rin yung mga bata para naman sa dinner nila.
And that's it for today. Bye-bye!